Sa paglipas ng mga taon, ang sektor po ng transportasyon sa Pilipinas ay patuloy na nagbabago at umuunlad. At isang mahalagang bahagi ng pag-unlad na ito ay ang modernisasyon po ng ating mga jeepney na nagdadala po ng malaking pagbabago sa karanasan ng mga bumabiyaheng pasahero.
Kaya naman kaugnay niyan, makakapanayam po natin ngayong umaga ang presidente ng Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas na si Ginoong Orlando Marquez. Sir, welcome back at magandang umaga sa iyo.
Ay, good morning, sir.
Good morning, sir.
Good morning, ma'am. At ang mga gandang dalaga at binata dito sa Channel 4. Good morning po sa ating mga viewers.
Okay. Sir Orlando, paano po ba makatutulong itong modernisasyon sa ating po mga jeepney sa Pilipinas sa pagpapabuti po ng kalidad ng transportation industry para po na rin sa ating mga commuters, sir?
Ang Public Transport Modernization Program, ma'am, ano, ay totoo po nakasama ito sa ekonomiya sa pag-unlad. Ang masakit lang, yung jeepney natin na ating pambansang panlupang sasakyan ng Pilipinas, ito ho yung nawawala na sinasabi talaga na kami, na sinasabi nung iba ay peace out. Dahil nga, yung 14,000 units sa buong Pilipinas na tinanggal dito sa Public Transport Modernization, hindi naman pinalitan ng modernized na jeep. Example po, yung jeep natin na Jumbo Jeepney na pinapatakbo ko ng almost 24 years sa Makati. Hindi naman jeep yung ipinalit eh, kundi pinalitan ng minibus pagkatapos sinulatan yung tagiliran, modernized jeep. Sana wag naman gawin tanga ang Pilipino. Dahil nga, ang jeep ay tinagurian na kasama sa ating pag-unlad ng bansa simula after World War II. Pero bininyagan, nilagyan ng proclamation ng ating dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos na ang pambansang panlupang sasakyan ng Pilipinas na kinilala sa buong mundo ay jeep. Na ngayon nagkaroon tayo ng modernization sa jeepney. Tama po, modernization. Eh bakit ang inilagay mo ay minibus pagkatapos lagyan mo sa tagiliran ng modernized jeepney? Eh ang Pilipino hindi naman tanga eh.
Oh, okay. So, Sir Orlan, ang ibig mong sabihin, itong pagbabago ng modernized jeepney, hindi dapat minibus, kundi imo-modernize mo yung traditional na itsura ng jeepney pa rin na i-aircon.
Yung jeep. Ito po.
May mga sample po kayo?
Yan.
Meron ba tayo sa graphics niyan?
<laughs> Oo.
Yun, oo. Nandun pa rin yung
Nandyan ho.
So ito yung naka-aircon na jeepney
design.
Opo.
na inyong iminumungkahi.
Opo.
Pero hindi po ba, sir, mas konbinyente yung ganong minibus, mas maraming naisasakay at yung pagkakasalansan sa mga upuan nyo, pagkakagawa sa mga upuan, eh mas komportable para sa mga commuters?
Ganito rin po yung loob ng ating jeep.
Ang nagkaibaan lang ho, yung mukha, kung baga sa mukha ng Pilipino, ay mukha na tayo sa jeep, di ba, sa transportasyon. At milyon-milyon na Pilipino ang nakapag-aral ng dahil sa jeep. Di ba ho? Ilang Pilipino ang nakapagpunta sa iba't ibang bansa at hanggang sa ibang bansa. Tignan nyo sa Europa, mayroon tayong jeep na ganito, ginawa pa nilang tourist transport.
Kumbaga, tatak na ng Pilipino
Tatak Pilipino yung
Opo.
o traditional jeepney.
ganyan eh.
Oh.
Oh, okay. So, may napapansin lang ako, Sir Orlan, kung san sa kalsada, no, itong mga minibus nga, o yung tinatawag nilang modern jeepney, eh, yung para bang mahina yung sasakyan yun, lalo na kapag mga pataas ang biyahe.
Opo. Opo. Alam niyo po talagang totoo po yan dahil po hindi po balansyado yung bigat kasi ng load at saka yung engine horsepower na tinatawag, dapat ay pinag-aralan mabuti. At isa pa po, yung ating kasing capacity doon sa minibus, lalo na po yung tinatawag na side pacing, pagka talagang sobra ang tao na nasa kalsada, dahil nga po yung ating mga pasahero gustong makasakay. Yan po. So, ito ho talagang... Yan ba? Oh. Oh.
Ito po, no? So ito pong pinopropose ninyo,
Opo. Ang pintuan sa tagiliran, 25 seating po.
ilang seater po ito, sir? 25 seater, may aircon po ito?
Madami makakapasok at
Mayroon pong aircon.
Hindi ka na kailangan magbaba ng trapal kapag umuulan?
makakasakay.
Ay, wala na po. Talagang fully air condition po.
Kamusta naman po sa environment? Ito po ba'y kagaya ng mga traditional jeepney? Minsan nakikita natin maitim na yung usok eh.
Ay talagang totoo po yun. Dahil unang-una po, ang ating mga katsuperan dito sa Pilipinas, yung pong mga driver na karamihan, ay nag-aral po ito doon sa tinatawag pong Atras Abante University.
<laughs>
No, di ba? Gasoline boy dati, mekaniko dati, natuto sa Atras Abante, bukas makalawa, may lisensya na, driver na ng public transport. Yun ho yung katotohanan.
Sir Orlando, paano natin masisiguro na hindi magiging pabigat sa mga tsuper natin, maging sa mga operator, yung pagmo-modernize ng kanilang jeepney? Kasi gagastos sila para maging ganito ang itsura na ng kanilang pinapasadang jeep.
Unang-una po kasi, ma'am, ano, kung talagang kinopya natin ito sa ibang bansa, yung Public Transport Utility Vehicle Modernization, dapat may nakalaan na pondo. Kaya nagpapasalamat naman tayo kay Congressman Rufus Rodriguez dahil siya po ngayon ang nagpapanukala na ibigay yung tamang subsidy para dito sa modernisasyon. Dahil sa ibang bansa po kasi, ma'am, Ang subsidy na public transport sa Hong Kong, sa Japan, sa Korea, sa maunlad na bansa, 30% of the total down payment sinasagot ng gobyerno dahil nagserbisyo yan ng ilang taon, dekadang taon. Kaya kung yan ay magawa dito sa Pilipinas, dahil malaki po ang buwis ng public transport sa Pilipinas. Buwis namin sa gasolina, krudo, langis, baterya, gulong, spare parts, sasakyan. Kung talagang itabi yung 10% of the total public transport consumer tax na sinasabi ko, sobra-sobra po sa development program na ang dapat gawin ng ating gobyerno, i-deliver yung public transport sa mga manggagawang Pilipino dahil ito po yung bumubuhay ng ekonomiya ng ating bansang Pilipinas.
Okay, Sir Orlan, magkano po yung halaga nito kung ikukumpara natin sa ginagamit nating mga modernized jeepney ngayon o yung mga parang minibus?
Ay yung pricing na sinabi na kagaya ngayon, naglabas ngayon ng Black Hawk Motors Corporation. Nagpapasalamat pa ko kay Mayor Rebecca Chen ng Manito Albay, saka si Mr. Richard Chen, dahil sila po yung naglakas loob na kahit hindi nila nabenta yung mga inorder nila, ngayon po dahil pumasa na po sa PNS compliance. Pasado po ito eh. Dumaan sa DOST, dumaan sa Bureau of Product Standard, dumaan sa DENR. Ang maganda pang balita ngayon, nilagyan namin ng Filipino Invention Products. So ngayon po, yung Euro 4 na dumating dito, naging Euro 6 ngayon. Yan po, certified ng LTO sa MVIS. Kaya napakaganda ho dahil kami ho, bilang ako po yung past president ng Filipino Inventor Society, gusto natin ho na manatili at makatulong itong mga talino na sinertified ng DOST, itong mga invention na ito. Sinertified ito ng DTI, Bureau of Product Standard. Sinertified ito ng DENR at saka DOTR. So yun po yung aming ngayon ipinakikiusap sa ating Secretary Bautista ng ating DOTR na sana gamitin. At pumayag naman po ang ating Secretary Bautista dahil sabi niya, sinertified yan ng DOST, sinertified yan ng DTI, sinertified yan ng DENR na pasado sa smoke pollution, na Euro 6 nga ang lumabas sa Euro 4. Eh bakit hindi natin gamitin, sabi ni Secretary Bautista. Kaya nagpapasalamat naman kami kay Attorney Vigor Mendoza, sila Chairman Guadiz, dahil pinayagan kami, ma'am, na nag-actual demonstration dyan sa LTO Central Office para ipakita itong mga imbensyong Pilipino na ipinagmamalaki namin dahil ako po, Ay talagang gusto ko po ang invention Pilipino manatili sa Pilipinas para ang makinabang Pilipino.
Okay. So, nung pinresent niyo po ito, may mga investor po ba na willing mag-invest para maparami yung ganitong uri ng parang itsurang traditional jeepney pa rin siya, pero modernized talaga?
Marami po. Actually po, nung nakaraan Friday, birthday po ng ating Chairman Guadiz po ng LTFRB, ipresenta na namin doon yung mga jeep na brand new po ngayon na Euro 6 compliance na makina. Inidinisplay namin doon. Kaya dito ho sa Black Hawk Motors Corporation, nagpapasalamat ako sa mag-asawa dahil talaga ang puso nila, Chinese man si Mr. Richard Chen, pero ang puso niya, Pilipino, maka-Pilipino.
Mhm.
Oo, kaya
How do we encourage po yung mga operators, drivers na ganito yung tangkilikin nila na mga disenyo na tatak Pilipino, na hindi nawawala yung trademark natin? Kasi nga nabanggit nyo yung iba, minibus yung kanilang nagiging design. How do we encourage them na dapat ganito?
actually po ma'am, kailangan lang po natin dito, hindi na ho ini-encourage ang Pilipino, kaya lang yun kasi ang isinubo sa kanila nung nakaraan. Kaya wala silang magawa. Na kung talagang gusto sana nung nakaraan, isubo yung ating sariling transport industry, dapat yun po yung pinalawak. Kasi ang sabi ko nga, nagbibiro nga ako eh. Ito, joke lang ito. Yung kasing imported, laki kita. Eh yung local, liit kita.
Okay, pero sino mas mahal po? Ano pong mas mahal? Itong modernized jeepney na traditional?
Mas mura yung ating modern, traditional jeepney natin. I-compare mo sa class 2 ng minibus, sa class 2 ng jeepney, mas mura sa atin ng mahigit 200,000.
Gaano po ka... Okay, more than 200,000 pesos yung mas mura. Yung ganito, pakita po muli natin, ano?
Itong ating jeepney.
So, hindi po nawawala yung traditional, yung kinalakihan po nating itsura ng mga jeepney.
Opo.
Hindi po siya coaster, ha? Kagaya nakikita natin sa kalsada ngayon, yung mga parang minibus.
Oh.
Ito po yung the aircon, pero jeep siya.
Opo, yung class 3 naman sir, ano, yung diferensya sa class 3 na jeepney at saka class 3 na minibus, 300,000 ang diferensya.
300,000. Okay, ano pong diferensya pagdating sa minibus at saka nitong jeepney na to, pagdating sa comfort kapag nakasakay na ang pasahero?
Sa comfort po ma'am, sir, ano, parehas lang. Ang pinagkaiba lang ho dito, talaga ito ay gawang Pilipino. Di ba ho? Yung kasing kahiligan ng ating mga kababayan, huwag naman sana sila magagalit sa akin. Pati pag-aasawa kasi mahilig sa imported eh. Di ba ho?
<laughs> Ibang topic na po yun.
<laughs> Oh, oh.
<laughs> Dito muna tayo sa jeepney, Sir Orlando. Alright.
Okay, well, maraming salamat po ha, Sir Orlando Marquez, sa pagbibigay po ng impormasyon sa amin patungkol po dito sa modernization ng ating public utility vehicle.
Oh.
Nakapanayam po natin ang presidente ng Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas, o LTOP, Mr. Orlando Marquez.
Uli na lang po ma'am, ano, ang ating panawagan ko sa ating mga kasamahan na operator ng transport, lalo na sa jeepney, sana ho panatilihin natin Alagaan natin ang kultura ng ating pambansang Pilipinas na sasakyan ng Pilipinas. Sana ho, tulungan natin ang ating sariling transport industry at tulungan natin ang mga imbensyon Pilipino para ito po ay makatulong sa pag-unlad ng bansang Pilipinas. Salamat po.